Alam nyo, anumang negosyo ang inyong maisipan, kailangan ng kapital para masimulan. Our next partner will help you find ways sa Pera Paraan. Hatid sa inyo ng B D O.
Kamusta kabayan? Alam mo ba, napakadaling magbangko sa B D O. Ipapakita ko sa inyo kung paano nyo pwedeng gawing katuwang ang B D O sa pagtupad ng inyong mga pangarap at pag-asenso sa buhay. Ako po si Kabayang Chay, ang iyong kaakbay sa usapang bangko at pinansyal dito sa Pera Paraan. Hindi nakakatakot magbangko. Ito ang pinaka-safe na paraan para mag-ipon. Kung may tanong sa iyong account or transaksyon, may branch kang pwedeng puntahan. Napakasimple lang mag-open ng account. Magdala lang kayo ng dalawang government-issued I Ds, initial deposit na one hundred pesos para sa Kabayan Savings Account na exclusive sa mga O F Ws at kanilang pamilya, o kaya ay two thousand pesos para sa regular account. O di ba, kayang-kaya? Kaya ang pagbabangko is for everyone. Anumang estado mo sa buhay, welcome ka sa B D O na may maraming branches sa syudad, o kaya sa B D O Network Bank na may mga branches sa mga malalayong probinsya. Sana'y may natutunan kayo. Dito sa B D O Pera Paraan, we find ways para mas madali at mas masaya ang banking para sa ating lahat.
We find ways at B D O.